Nag-order na si Don Guidote.
Ayan, hindi ko alam kung ano itong pinasok namin ng restaurant ni Amiga. Pero mayroong Filipino dishes dito. Kasi meron dito Amiga, merong Indian restaurant. Ah, Indian restaurant, eh, Indian menu. Nepali, Bhutanese, at saka Arabic.
Tsaka Filipino.
Filipino. Ang pangalan ng restaurant dito sa Kuwait, ito, ayan, Dampa Kuwait.
May Indian.
Ano yan? Chow Tari. Ayan, restaurant.
Chowtari, Chowtari.
Chowtari.
Multi cuisine Asian.
Multi Cuisine Asian. Ayan, oh.
Asian kasi may Indian, may Filipino, may Bhutan.
Meron dito ayan, oh, kung gusto nyo magdampa. Kasi hindi namin trip ni Amiga ngayon magdampa eh. Gusto namin tikman ni Amiga yung mga kakaibang pagkain ngayon dito sa restaurant na to. Ayan oh, meron dito Filipino dishes. Ayan, katulad ng bihon chicken, chicken lomi, chiksilog. Ayan oh. Pakbet. Ayan. Meron ding ayan oh, sotanghon. Ayun, meron din tilapia, salmon grill.
Parang wala akong nakitang ano dyan.
Ayan oh, may Chinese menu rin pala dito oh. Ayun. Tsaka Arabic.
Arabic.
Ayan, si ate, te, anong pangalan ng restaurant niyo, te?
Ha?
Anong pangalan ng restaurant?
Dampa Kuwait Chowtari. Hi, welcome to Dampa Kuwait Chowtari.
Ayun.
<laughs> Chowtari.
Ayun, Chowtari. Saan nga ba ang lugar to, te?
Tama yung pronounce ko, Chowtari.
Ha? Salmiya. Salmiya Front of Kabayan na Hypermarket.
Salmiya Old Souk, yun. Ayan. Salamat, ate. Ah. At ito, mayroong chicken biryani, Arabic, chicken fry, ayun, at saka Chinese.
May Arabic din pala.
Katulad ng chili dry chicken, chicken sisig, yun, Sichuan, meron din dito. Tandoori bread, ayan, mga roti. Tsaka itong main course nila, ayan. Meron din dito mga soup, appetizer. Ito ba may mga appetizer dito? Oh. Hindi natin nakita ito. Ah.
Meron anong ano nila. Wala silang ano eh.
Ayan, ito. Nepali.
Ano ba yun yung squid ang gusto ko eh.
Ayan, Nepali, Indian, ayan. Ayan, Indian, tandoori. Ayan. Ang in-order namin ni Amiga, yung sa akin, ano ba yung sa akin? Yung sa'yo muna, Amiga. Ano ba in-order mo?
Chicken masala.
Chicken masala. Yung in-order ko ay chicken thali.
Doon ako sa Indian. <laughs> Nasa India ako. Ah, saan ka? Sa Nepal ka naman.
Oh, ito nasa Nepali naman ako.
Ako, India, siya Nepal. Tsaka yung, ano pa yung isang order mo?
At saka yung ano yun?
Mutton curry?
Hindi, mutton curry. Ah, mutton curry nga. Chicken thali ito, hindi ko alam kung ano itsura nito. Tingnan natin mga amigo at amiga mamaya kung ano yung itsura ng chicken thali. Sabi sa akin ni ate, yung pinaka kuwan niya, refillable. Yung rice at saka kung ano pa yung mga nandun. Pero ang hindi lang refillable doon, yung chicken, yung pinaka main dish.
Mga sausawan, pinaka main dish.
Tingnan natin mamaya. Ito yung menu nila. Ayan oh. Mura rin naman, okay lang din. Kung magdadampa kayo, 1 to 2 person, nasa 8 KD 500. Kung sinisipag kami maghimay ni Amiga, dapat magdadampa kami. Kaso nga lang, gusto namin yung kakaiba.
Wala silang calamares, no?
Walang calamares dito eh.
Doon sa, ano, starter.
Tingnan nga natin. Walang calamares.
Dito sa starter, wala.
Wala, dynamite shrimp. Chicken wings, buffalo sauce. Beef kare-kare eh.
Ah, sige na, hintayin po natin yung aming order.
May beef kare-kare, beef. Tingnan natin.
Tignan niyo po mamaya yung aming in-order. Papakita namin. See you later.
Tingnan natin.
Andito na yung drinks namin, no? Mango shake tsaka tubig. <laughs>
Ay, calamari tempura, yung ganyan. Calamari tempura yung ano niya. Yung ano lang siya, yung para siyang wing.
Ito na yung order ko. Ito na ba yung kwan? Ano pangalan niyan?
Ano ba in-order? Pangalan, hindi ko alam.
Chicken kadi. At saka itong, yun na ba yung sa'yo?
Diyan ka na ba kakain?
Ano ba yan?
Masala, chicken.
Masala, chicken masala. Bali yung mutton wala pa, no?
Ito na po yung mutton curry.
Parang magkapareho lang.
May kulang pa ba, te? Wala na.
Yung calamares ko na.
Ah,
Yung ano na lang, shake na.
yung calamari na lang.
Calamares, may shake na. Oh, calamares na lang. <laughs>
Ayan na. Yan yung aking mutton curry.
Wow, bagong luto ah. Mukhang masarap yung mutton curry niya.
Chicken masala at yung chicken, ewan ko anong tawag dyan ulit.
Nakalimutan mo na. Ikaw may order ni mo na. Tara na. Let's eat na. Yeah. One cup rice pero ang laki.
Pero ang laki pala, no?
One bowl.
Masarap naman. Ayan, oh.
Pero mas masarap yung masala nung ano. BBC. <laughs> Ah, BBC, Big C. Yung ba iba-ibang masala?
Ha?
At least nakakatikim tayo ng iba-ibang masala.
Kaya nga. Refillable, ah. Ito yung chicken sabi.
Hindi pa kita.
Ayan, oh. Tikman natin. Ayan, oh, si ate. Tikman natin. Tignan mo. Ito yung mutton. Sarap din naman. Sarap din. Gusto namin ni Amiga itong tikman kasi nga kakaiba.
Gulay lang. Parang pinakagulay.
Para maiba naman. Ha?
Parang pinakagulay.
Okay naman.
Ano yung pinaka-chicken? Tikman mo.
Ito, tingnan mo yung chicken. Itong mga sa gilid, parang puro gulay ito, salad. Chicken. Ito yung pinaka parang soup.
Kaso baka maanghang to. Sabi ni ate maanghang.
Tikman natin yung chicken.
Masarap ah.
Sarap, sarap. Yung tinitikman namin ni Amiga ngayon, kahit di namin masyadong pamilyar, masarap naman. Sabi naman ni Amiga, masarap.
Lasang butter. Baka ito yung ganito, parang ganito yung ayun, calamari. Calamari.
Ito yung calamari. Order si Amiga, calamari.
Kasi wala sila sa menu nila. Kala ko wala sila. May kung ano, kanina ko pa in-order yan. Appetizer sa ano kaya yung sauce niya? Beef.
Yan, order ni Amiga. Calamares. Yan. Hindi ko pa natikman to, tikman natin. Pero yung ito, natikman ko ng lahat. Masarap naman.
Ah, tapos na kami. Ako pala. Ikaw, tapos ka na ba?
Medyo
Ayan oh, may kanin ka pa.
may kain pa ako eh. Tayo pa natin to.
Pero hindi mo nilagay lahat dyan.
Ha?
Na ano sa sauce, yung kanin. Hindi mauubos yan.
Ano masasabi mo lahat sa order natin?
Masarap. Quality.
Quality.
Lalo na tong mutton, ano? Mutton curry.
May comment lang ako dito. Sobrang sarap niya. Kaso kulang sa lambot.
Lambot. Mas masarap sana kainin talaga yung kung malambot, no?
Kaya nga.
May, malambot siya pero kulang lumalaban pa rin kahit papaano.
Ayun. May laban.
May laban.
Sarap. Chicken curry. Ay, ano ba ito? Chicken tikka. Hindi ko na Ay, chicken masala.
Pala.
Ito, mutton. Sarap. Hindi ko rin naubos.
Okay na. Amiga, okay na ba?
Bayad pa ako.
<clears throat> Yun, oh, ubos ang pagkain namin, amiga. At may take out kami, konti lang yung natira. Kasi sobrang laki ng serving. At saka masyadong malasa, no, amiga? Kaya yung kanin sobrang konti, no? Sobrang bigat. Nakadalawa kaming kanin pero malaki yung serving din nila, no? Ang hinihintay natin ngayon, yung take away mo at saka yung babayad pa.
Magbabayad ako kayo.
Akala ko libre. Bitay mo sila, amiga. At hanggang dito lang yung ating video. Sana nagustuhan niyo yung ating araw ngayon. Buhay Kuwait, Buhay OFW. Bitay mo sila, amiga.
Don't forget to like and subscribe po, Don Guidote Channel. Ingat po.
Yun, no.
At respeto sa bawat isa.
Yan si ate, dala yung take out namin. <clears throat>